Puro na lang isang Diyos. Minamaliit yata ang isip ko ah. Grabe din talaga si Rasul ah. Minamaliit mo ata ako ah.
Ha? Anong problema mo?
Ha?
Kung inunawa mo sana mga bagay-bagay, hindi ka sana nagkaganyan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tunay na matapang ay hindi yung taong nakipagbuno o nakipagbabag, kundi yung taong nalabanan niya ang puot at galit sa kanyang puso. Yun ang tunay na matapang, kaibigan. At yan ang ilan lamang sa katuruan ng Islam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.